Non-compete clause? Ano yun? Let me explain. Tag a friend na may kontrata sa trabaho dahil dapat fair and makatarungan ang laman nito. Attorney Chel, may new work po ako. Sa contract po ay may non-compete clause. Para saan po yon? At legal ba yon? Ang non-compete clause ay kasunduan sa pag-restrict ng activities ng empleyado during or after employment. Ang layunin, iwasan ang pag-compete sa business ng employer. Karaniwang nakasulat dito na for a number of years, bawal ka magtrabaho o ma-involve sa anumang activity, business or company engaged in the same business as your employer. Sa batas, walang prohibition sa non-compete clauses. Pero ayon sa Supreme Court, valid lang ito kung may reasonable limitations as to time, trade, and place. Ibig sabihin, ang pagbabawal sa inyo hindi naman forever o sa lahat ng activity kahit walang koneksyon sa business ng inyong employer o sa lahat ng lugar. Kung masyadong broad ang prohibition, pwede itong ipawalang bisa ng korte. Pero depende sa bawat kaso. Kaya mabuting intindihin ang kontrata bago pirmahan ito para makaiwas sa problema. Please follow for more legal guidance. Yan ang ating sagot sa tanong na,